Hello po. So, may nag-message po sa akin kung paano daw po mapabilis na o kung paano daw po na-approve agad ni YouTube ang aking pong monetization ng aking YouTube channel. So, ayan. So, ibabahagi ko po according po sa aking experience, ibabahagi ko lang po yung aking pong nalalaman. Base nga po sa aking karanasan, ako po ay bago-bago po dito sa mundo ni YouTube. Ayan. So, unang-una, dapat po wala po tayong copyright claim. Parang nasabi ko na po ito sa previous vlog ko. Ayan. So, ulitin ko lang po ulit. Ayan. So, dapat po wala po tayong copyright claim. Ayan. Wala po tayong nahagip na ano pong music para po malinis po ang ating YouTube channel. And then, mag-upload lang po tayo ng mga original videos natin. Tayo po mismo ang gumawa. Ayun. And then, good content. Ayan. So, ako po mismo, hindi po, yung mga content ko po ay hindi ko po alam kung good content. <laughs> So, syempre, pagpupulutan din naman po ng aral. Ayan. Yun po ang isa sa dapat po ay meron po tayong sa ating YouTube channel o sa ating videos, yung may mga aral, pwede pong comedy, about sa ating lifestyle, mga travel vlog, ayan, pwede po yan. Food vlog, business, tutorial vlog, ayan, yung mga ganyan po. Mga daily ganap sa ating buhay, mga samot-saring ganap, ayan. So, pwede rin po yung mga comedy, nasabi ko na po yata comedy. Fashion, ayan. Medyo may pagka-fashionista po tayo, ayan. So, makikita niyo po yan sa mga susunod ko pong vlog, aking mga content, ayan. Pwede rin pong makeup tutorial, kung paano po mag-makeup, bouquet tutorial, yan. Yan, yung mga pagluluto nga po, yung mga dessert, mga masasarap na ulam, ayan. So, marami po tayong pwedeng content na tayo po mismo ang gumagawa, na tayo po mismo yung nasa video na yon. Para po, mas madali po tayo ma-upload ni YouTube. Pag nag-apply po tayo ng monetization, ay madali po tayo ma-upload. Kasi wala po tayong mga violations. Basta, ang number one po, avoid po natin mga violations. Tulad po ng mga copyright claim, yung po nasabi ko po kanina, copyright claim, tapos mga original content, wala po mga batang masyadong involved na kasama sa video, wala po mga harm o mga pananakit, and then, wala po mga panlalait, ganun. And then, Yun nga po, mga informative ang ating pong mga content. Informative, comedy, singing. Nasa description naman po ng ating channel kung about saan po yung ating mga content. Ayan. So, ilalagay lang po natin sa description. Ako po medyo hindi ko po naaasikaso yung ibang mga description ng bawat vlog ko po. Pero sa banda-banda po rin yan, aasikasuhin ko po yan. So marami na po mga kaganapan sa ating life, kaya hindi ko po masyado napapagtuunan ng oras sa aking mga vlog, ayan, ang aking YouTube channel. So mapapansin niyo po, madalang na po ako mag-upload. Pero ginagawa ko po ng paraan na hindi ko po mapabayaan ang aking YouTube channel ng ganun-ganun na lang. So, bumabawi po ako pag ako may time. Ayan, so, at sipagan po natin ang pag-upload ng ating mga vlog, ng ating mga video sa ating YouTube channel. Napapansin po agad yan YouTube pag masipag po tayo sa ating mga algorithm. Isa po yan sa mas ano po ng YouTube. Para madali po tayo mapansin. Ayan. Sipagan po natin ang pag-upload ng mga vlog, ng mga video sa ating YouTube channel. Iwasan po natin ang mag-upload ng mga, yung po kinukuha po natin ng mga clip sa video po ng iba. Ayan. Para po mas malinis ang ating mga content o ating YouTube channel. Ayan. Mas gusto po ni YouTube na sarili po natin pinaghirapan yung ating ni-upload. Ayan. Mas gusto niyo po yun. Kaya po niya na may mga, hindi ko naman po sinasabi, ano, yun po ay base lang po sa aking experience, sa akin din po mga napapanood sa mga ibang vlogger at sa mga ibang YouTuber. Ayan. So, syempre, kahit naman po tayo ay YouTuber or vlogger, nanonood din naman po tayo ng ibang mga vlog para po makakuha po tayo ng mga tips na makakatulong po sa ating YouTube channel. Ayan. So, yun lang po and thank you so much. See you po on my next vlog. So, sabi ko nga po, sipag-sipag lang. Tayo lang din po ang makakatulong sa ating sarili, sa ating YouTube channel kung paano po natin mapapaangat. Ayan, so, mapapansin niyo po, meron pong mga YouTuber o mga vlogger na nagsusubscribe din po sa ating YouTube channel. Ayan, so, yun po yung tinatawag na, ano po yun, organic. Yan. Mas maganda po pag organic ang ating pong mga subscriber. Pag sinabi po organic, yun po ay Yung mga may YouTube channel din po na talaga po sila ay nanonood at nagsusubscribe ng ating YouTube channel at nanonood po ng ating mga video. Yung po yung tinatawag na legit or organic subscriber. Ayan. May YouTube channel din po sila. Pwede rin naman po wala, pero sila po ay mga dapat po ay legit po na nanonood ng ating mga vlog na ating ina-upload sa ating YouTube channel. Ayan. So, pagka po mayroon po tayo in-upload, yun po ay magno-notify sa kanila. Yun po ay papanoorin po agad nila. I-click po agad nila yun. Ayan. So, ibig sabihin po noon, sila po ay mga organic nakasubaybay po o nakaabang po sa ating mga upload videos. Ayan. So, sana po may natutunan kayo sa ating vlog for today. Ayan din nga po. Kung tayo po ay mga baguhan sa mundo po ng YouTube o sa mundo ng vlogging, huwag po tayo panghinaan ng loob. Kapit lang. Ayan. So, pasasahan po ba at makukuha din po natin ang ating inaasam, yung ating goal. Ayan. So, thank you so much po mga katine, mga kasyatras, mga kalomi, at mga ka-YouTube, at mga ka-vlogger. Ayan. So, thank you so much po at ingat po tayong lahat. And see you po sa aking next vlog. Thank you po. Bye. Thank you po. Ayan. Salamat po. Bye! See you po sa aking susunod na vlog. Ang kulit ko po. <laughs> So, ayun lang po. Thank you po. Bye! See you po ulit. Salamat. Ingat po.